Guys, merong event. Nagmower sila. Merong celebration dito. Ay, ay oo, nalimot ko. So, dito mga pinangdibo sa mga isa sa pinsan ni Brenda.
Ba, magbutan na gitaan niya kanang tubo ba? Kanto-kanto no?
Yan, kakamower lang talaga nila ng mga grass, guys.
Pagdugod sugar.
Tsada, dahil ni unyang gabi idari.
Gid ring.
Mag-acoustic-acoustic din sila.
Pag ring para basketball.
<laughs>
Ay mas mga basketball.
Ay, nice kay limpyo na kayo siya tan-awon.
Dara, maigo. Tulo ka bilyaran. Ha? Tulo ka bilyaran.
Grabe. Ay, oo, kaya sa mga gusto mag-ano, mag, um, mag plan na dito i-ano yung mga event nila, like dibu, dibu, pwedeng pwede talaga dito guys kasi open, open na open ground talaga. Ayun na, napakaganda. And perfect din siya sa wedding wedding, sa totoo lang.
Di kaya sa tanan.
Yun oh. Di ba? Bongga gid ay diri.
So final lang gibutang yung ani. Ba't nang dapal na nipis sa pagising?
Niya, napakalinis na talaga niya kasi nilinisan na nila guys. Para pang event-event ba? Mga okasyon.
Nawala na akong view sa pool nga magbutang og pool na.
Dito na lang ka mag-pool oh. Kay dapit sa kuan. Diri perfect man gud ani mang uluad kaayo mang igo gid ang mga tao daani. Ayan na. First time ever na may debut dito na mag-celebrate kaya. And then sa September naman may event na naman or meron namang okasyon dito din i-held. O, diba?
Stage ani oh.
Oh, hangin man good, di man siya inwa init kaayo. Kailangan i-open lang gid nimo siya, dili nimo i-close.
Hmm, prang hangin.
Diba?
Huwag na stage ani dayon.
Ah, stage dayon. Malay nato daghan mag-ano daani, mag mag pa ano sa ilang mga event-event, di ba guys? Mga debut, birthday celebration, mga anniversaries, mga okasyon. Ayan, pag nakita nila yan, why not?
Ako na skuan, color rope ba murag gym.
Bitaw.
Open na gud tas stage dayon no.
Function hall.
Na pwede dekoritan pag uh,
Ah, una una bigla na. Ba, kay ang kuan ba ya ang
Nam nam gud gusto mo ko na ko nabutang pool diha mo.
kuan man gud ka na sa pangalan mahimo di ang tumoy ba?
Ay, lakas ng hangin. Wala, nindot kay siya tanaw, nagmabukal na. Grabe guys, ang ganda na, ang sarap ng hangin dito. Oh. Yay! Hangin! Woo! Tagak-tagak daw ala si Kara. Sige lang kay mahapnig ra man na unya og makuha na na nila.
Lagi nagkuan na ba mahigop na siya.
Mm. Hangin kontra kay ang hangin karon, Diyos ko Lord. Saon man na oy. Natatanggal yung ano guys. Hira- Nahirapan sila sa paglagay ng trapal guys. Ang grabe yung hangin, natatanggal yung trapalation. Trapalation. Eh, mamaya balikan natin yan sila dyan. Our ulam, napakalapot na munggo with sinugba. And then, talong na torta.
As I
Wala balik na
Tura oh.
Let's eat.
Let's eat. I'm with my friends. Kain tayo, guys.
Hello.
Hi! Kain! Happy Fiesta.
Lamon pala, hindi kain lamon.
Nine, eight, seven, six.
Sarap ng munggo.
Bye! Buhay pa si Brenda kaso nilalangaw na. Opo, marami. Kano ba pakalat lang pati sa TikTok.
Sisi. Ang kuan ba, dili siya pwede nga, dili ma, kay di siya pwede nga, dili siya butangan sa tunga.
Wala pa lagi nag wala pa gisaka ang dollar sa YouTube.
Wala. Saka na ako ah.
Yang Facebook kay kanang hinig ang algorithm karon.
Sisi.
Kumot na sa August ano. August na.
Walay signal ninyo, sisi.
Di mo one dollar gisaka.
Dili siya pwede, dili butangan, butangan sa tungag tuko kay gabi ang hangin.
Maga, sige sila update kay gabi, mag-update
Parang kailangan na talaga maglagay ng ano.
Bisan pa kay sisi gabi lang kuan sisi gabi ka kusog ang hangin.
Parang function hall doon ba? Color room.
Nada pa siya mga
Ano lang no? Yung foundation lang niya is semento tapos bakal no.
Di kuan ganila sa kilid. Nangagi nangagisi na lang ang trapal.
Foundation foundation gyud para dili
Hmm?
Process.
Lagyan ko siya ng parang ano,
Umayam.
Oh.
parang black backing, ay parang stage siya ba?
Ito ba wala na? Ano ko? Inday?
Ang problema lagi sa ate sa trapal kay matangtang yun.
Hmm.
Sa hangin.
Ha? Oh, balo kong gisi oy.
Try and error pa naman eh. Makikita mo naman kung ano.
Nakatangtang
Nangagisi kay tungod sa hangin.
Lot ba?
Happy birthday, Crizel Kotata, Katotal.
Oo nga pala. Papabidyo siya kanina.
Karon pa ko kabalo nga ang anak di ay no agaw na ako. Princess ba nga Valcorsa kay ang igsuon niya bata sa
Ah, na nagkaon pa man ko. Kadto lang hapon ako ha.
Dragon nila.
Manawag ko katotal ha.
Ay dili silbi ang papa mismo ato ni bata taga Valcorsa, di ba kasi kung nimo ingon ingon nga agaw mo mga ko.
Sabi lang
Yung papa nila, taga playa.
Mo gani igsuon ni Princess nga Valcorsa nga tomboy.
Gusto niya.
Oo.
At si Princess nga ni ahit sa tuwa.
Mo gani igagaw gid mo sa imong anak kay mga kuan na nako.
Gagaw di mo? Oh, mo gali mga pare mo ilong gali.
Karon pa ko kabalo.
Di ba si Kulit gwapa kaayo pero ang ilong lang medyo nakaapan.
Ang ilang lang.
Ang iyang kuya mat Balkursa kag naong kay tumong, mabakuon, taason.
Ya ka, Mars.
Kana lang isa yung mga kanang lidibo, giliwat sa ila Andres nga gwapa kaayo.
Hindi ko kabalo kay kita ko
Ngipon naman niya ilong kuan. Hmm.
Kapag man gani kay
Magkaano siguro.
Best and anak nga na sila sa
Iya.
Playa ba?
Mangka oy.
Nga naman taga-apply.
Di ba, Ting?
Ay, taga na yan.
Di man tanan pero nako kaila.
Ah, da da da.
Di ba yung ah,
Nila, nga ha.
Giikiyas pagkuan.
Ito manggug no.
Giikiyas man daw ang uwak.
Balay sa kalapati.
Balay sa Kalapati.
Okay.
Nag-away ang kalapati ug ang uwak. Mag basi magkalat og dugo ha, ano ala. Bayot pa blatters N C.
Laban mo.
Ayan, sa mga gustong pumunta, sa mga nagbabalak pumunta ng Hinaguan, guys, nagbibenta po si Rhea ng shake for fifty pesos.
Yes! Shake kayo dyan.
Ayan, so visit pa kayo dito sa kantin pag pumunta kayo dito sa Hinaguan. Or Rhea.
Lip na.
Ang dawa!
Ika.
Oo.
Yay.
At go.
Dibo, no? Abi na kong umo.
Ugma pa. Ah, bayot. Hala.
Professional tayo sa pag-vlog.
Yung mga kahapon, wala talagang bumili kahapon ng ating shake, mang, kasi
Sada kayo. Dahil pagkasto. Crush ice daan.
maulan, di ba?
Professional bayot po. I-guess daw pa ni Erwan. Nice kaayo.
Pwede. Tapos ba?
Thank you, Ate Chona. God bless.
Sa mo kutsara dito, di?
<laughs> Si Ching Bayot.
Tayong chocolate.
Sakto ra, di ba? Di kay
Pagpaibog din mo dito sa gawas ha para Sky di ay.
first.
Kuha naman kay daghan man hinanapit pa. Okay, panawag sa mo dito mag-order ha. Papa, ini na lang yung ginawa nila. Ang nangyari, ayan, half na lang yung nilagyan. Kasi pag sobrang mala mataas, anuhin talaga siya ng hangin. So much better ganyan kasi makapal din. Kanina kasi manipis yung isa lang. Tapos, and dinoble na lang nila yung isa. Tapos dyan na lang na area. Ay, ganda sana pag lahat yung nilagyan dito. Well, abangan natin yan na event na yan dyan. Hindi ko muna sasabihin kung kailan. Basta, basta merong magdidibo dyan na pinsan ni Brenda. And then pinsan ko din. Half pinsan namin dalawa. So, well, hanggang dito. Ang daming bumili ng ating shake for today. Naubusan ako ng baso. So, bibili ako ulit ng baso kasi naubusan tayo. And then, happy!
Papilik mata ka ba?
Sisi, hi!
Papilik, meron ka naman na.
Hi! Kahapon! <laughs> Wala kay Kari kahapon. Hi, hi everybody!
Ay, si Kano! Hi, Kano! Si Kano! Awire, awire mo, titin.
Kapitbahay ko naman.
Awire mo, utin, awire mo, utin.
Kapitbahay ko naman si Kano. <laughs> Ano si Kano kapitbahay?
Na!
Hala, namiss ko, namiss ko dito.
Mang, bisag nagkalisod na, nagdibo.
Namiss mo ba si Uyong?
Lagi sila magkasama.
Hindi makapag-upload ng ano dahil ano.
Oo, oo. Tapos gusto niya bumalik doon kasi andun na si Rusty.
Ah!
Ah, kaya pala lagi mo kayo inaaya,
Oo, di ba? Oo.
Ano ba?
ah.
Ba bakit parang napagod na? Parang napagod ako. Hindi na ako sumasa.
Gaga, ganyan talaga ang forty years old. Sign of aging.
Bala kayo dyan.
Kumusta na po kayo, guys?
Mia, you have...
Magbebenta po ako ng vape, guys.
Ay.
Oo.
six hundred po ang isa.
Asan, asan na?
Ano no?
Ang ganda. Halika kayo, dali. So, aalis ka na daw. I-regards mo na lang ako sa kanila.
Napilitan nga lang ako eh. Kasi andito si Kano eh.
Uy!
Ang hirap kasi umalis ng delayed yung flight.
Ano ba yan?
Ito, ano ba?
Oh, ito ba?
Dito na si Sisi Mia. Siyempre, ibibigay ko na sa'yo yung ano pang ano ni Ma'am Chona.
Ayan na!
Ito yung kay Ma'am. Ihahatid ko sana to sa'yo.
Uy, salamat.
Eh, an, ayun na, dalawang sabon.
Thank you so much. O, diba? O, kay Mami Chona. Kasi Mami Chona, pumunta ka dun sa farm din.
Akin na, Beshi.
Mami Chona, thank you. O, diba? May pasal... Wala! Wala na ulit! <laughs>
Dalawang safeguard na box and then isang Mister Muscle yan.
um, parang two months din. Two months lang din. <laughs>
Oy, na-miss ka namin. At least kahit paano pumunta ka na dito talaga, ha.
Thank you, Mami Chona. Thank you. Thank you, everybody. Ah, uh, wait, thank you sa gift. Thank you sa gift.
Ay! Ha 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 ha!
<laughs> Bala kayo dyan.
Amanda para matagabantay niyan.
<laughs> Asa ba tagal?
Ah, ang sarap ng ulam niyo mamayang gabi, ha. Naka-ready. Ayan si Mia naggawa ng baked macaron.
Go!
Hoy!
Guys, ang lakas ng ulan dito, guys.
Mama sa ihaw!
Grabe.
Pila di ka buok? Pre! Pila di ay?
Binagyo! Ang hinaguan na naman. Grabe ang ulan.
Peter ka na ngayon? Ako si Peter.
Ay, naligaw na ka.
Ano sa Renin?
Ah, sa Remy pala yan.
Monitor. Where's the bake back, Beshi? I am back.
We're going to cook sinigang sa miso.
Ay, mamaya na yan.
Charot lang. Sinigang na baboy.
Okay.
Where's the bake map?
You go there.
Oh, here's our late. Thank you, Mia.
Their ulam mamaya, guys, is sinigang na karne.
How was it?
How, how was it?
Kaon ka? Gwen? Kaon ka? Batin!
Bating, naguna-una ka. Wala pa iba nag-ingon si Mia nga mga una ta. Grabe ang ulan, uy.
Ang lakas ng ulan talaga, oh.
Grabe kayo ang ulan, guys.
Lamang mga tapos pa ba?
Kaya nga, pag alis ko mamaya, hindi ko alam kung makaka, ano ba ako sa ilog. Kasi mahab mataas na yung tubig. Kaya, ayan, alas singko na dito guys. So, ready na sila. Nag-prepare na sila sa ulam nila mamaya. Ganito ang eksena pag alas singko na ng hapon. Ah, alas sais. Ayan. Lahat sila dyan, nagtutulungan sila sa pagkain nila. And of course, andito din si Mia. Kahapon dito si Mia, hindi ko lang na-videohan. And then ngayon, andito din siya. So, happy! Lami, thank, thank. At si Mia nagluto.
Tomato kayo. Tomato.
Kapiyong! Coffee! Ayan guys, magbabay na ako guys. Kasi napakalakas na ng ulan. Thank you for watching.
Ano ba, Becky?
Andun si Brenda tsaka si Kano. Oh. Uy, sana all!
Lakas talaga ng ulan, guys.
Sana all!
Collaboration with